Sarap nito guys oh, buldak na lalagyan ng cheese sauce. Tapos ilalagay mo pa siya sa seaweeds.
Hmm.
Bukod nga dyan, eh marami pa sila ditong mai-offer sa inyo. Tulad ng nagmumurahan nilang mga imported chocolates dito. May mga tigi-isang balot sila dito, pero kung sakto lang ang budget mo at gusto mo matikman lahat, eh meron sila ditong tingi-tingi na start at two pesos. Ang mura no, marami ka nang mabibili at matitikman ng mga chocolates dito. May tig four pesos, six pesos at marami pang iba. Meron ding iba't ibang klase ng mga coffee at hot choco na hindi nyo nga basta-basta makikita sa ibang store. Dito nyo lang mabibili. Tulad nitong KitKat at Milo three in one nila. May isang balot, may stick din. May Malaysian coffee at hot choco, U C C at Starbucks. Meron din silang mga iba't ibang klase ng mga noodles na galing pa sa ibang bansa tulad ng Korea, Japan, Malaysia, Taiwan at China. At ang maganda pa nga dito eh may dine-in sila. Kaya pwede nyo dito lutuin at kainin. Tapos lalagyan mo pa ng cheese sauce. Sila lang ang nag-o-offer niyan. Lalagyan ng cheese sauce yung noodles. <laughs> Grabe guys, panalo to. May mga pampasalubong din sila dito na mabibili nyo sa iba't ibang parte ng Pinas. Tulad ng Emis Pampanga, Merzy Bacolod, Bulacan, Vigan Cornic at Tuguegarao Chicharabao. Lahat nga ng yan eh pinagsama-sama na dito sa iisang store. At meron pa silang Thailand snacks dito. May mga iba't ibang klase ng ice cream, pati nga sabon eh meron din sila dito. May detergent sila na thirty-nine pesos isang kilo na. Zen shower cream one hundred thirty-nine pesos, Korean Fab ninety-nine pesos, at sa Lux soap nila one hundred pesos five pieces na. At kung gusto mo naman magsimula ng negosyo, eh pwedeng pwede sa'yo to. May reseller price sila para sa'yo. Lahat ng yan eh mura nyo lang mabibili. Tapos may papromo pa sila dito na buy one take one. Compare natin sa ibang store eh dito siguradong makakamura ka. Dito lang yan sa Snox. Nabalita ko nga eh sila daw ang pinakamurang nagtitinda ng mga imported products. Ang galing no, makakabili kayo dito ng mga murang imported products. Ang dami pang pagpipilian. Meron silang pangregalo sa jowa mo. Meron din sila para sa mga bata na perfect ipangregalo sa darating na Pasko. Ang lupet, pinagsama-sama na nila dito ang mga imported products at mga local products natin. Kaya sa mga tiga Antipolo dyan o sa iba pang lugar na naghahanap ng murang bilihan ng mga products, eh dito na kayo sa Snox na located sa San El Sumulong Memorial Circle, Barangay San Jose, Antipolo. Sa loob lang sila ng Antipolo Triangle Mall. Natapat lang ng La Salle Benilde, Antipolo. Dito lang sila sa second floor ng mall. Magtanong lang kayo sa guard, ituturo na nila sa inyo kung saan banda. Malapit lang sila sa S S S. Open naman sila ng Monday to Friday ng seven A M to six P M. Saturday and Sunday naman eh open sila ng nine A M to eight P M. Nasa search din sila sa Google Map at ito naman ang kanilang F B page. Kaya sa mga tiga Antipolo dyan, tara na sa Snox.
Hello mga sir, mga ma'am. Welcome po sa Snox. Meron din tayong mga tinatawag na uh, kutkutin. Uh, ito galing ng Thailand.
Uh, kay Thailand Snacks. And then meron tayong mga local. Uh, meron tayong three for ninety-nine, two for ninety-nine, and ninety-nine pesos. Yung gold pouches ay ninety-nine pesos isa. Yung white at saka silver pouches, ninety-nine dalawa. And then yung mga clear pouches, ninety-nine tatlo. Meron tayong tinatawag ditong peanut Thai. And then you don't have to spend too much kasi mura po yung mga bilihin po natin. And kung magda-dining kayo, yung noodles po natin, uh, we recommend, highly recommend, na mag, mag-cheese sauce po kayo. So napakasarap po nun.
Balik guys, andito nga pala ako sa may Snox. Ayan o. Ito yung Chinese noodles. Man natin man. Hmm. Sarap. Tapos naglagay ako ng beef balls. Ayan o.
Sarap ng gelatin, no?
Hmm. Sarap.
Oh.
Okay itong ano, Chinese noodles ah. Nagluto nga rin pala ako ng buldak na color pink. Yung color pink. Ayan o. Hmm. Yung ano niya, yung spicy sauce, kinalahati ko lang. Oh, may palo agad ng anghang, kahit kalahati lang. Tapos pinalamig ko muna siya. Ang maganda nga dito guys, meron silang cheese sauce. Ayan o. Mm-hmm. Cheese sauce man.
Diyan na lang pagkain mo.
Yan. Mm. Chop. Balik kasi sila lang may ganito eh. Cheese sauce. Try na ito to, seaweed. twelve pesos lang yan man. Ano?
Yan.
Parang <laughs> ayan o, oh. Mm. Uy. Tapos, lalagyan mo pa ng cheese sauce. Uy. Mm. Mm. Hop. Timpla rin pala ako ng KitKat guys. Ang lupit niya eh. Meron palang ano, KitKat na iniinom.
Coffee.
Mm. Coffee. Yan.
Non-alcoholic yan, ha?
Sarap man. Lagi sarap nga ng KitKat.
Sarap talaga.
Sarap.
The best yan.
Mm.
Tapos, meron ako nakita doon, no? Um, Mon- Monchitos. Tapos ito yung flavor niya. Ayan.
Parang barbecue ah.
Tikman natin man. Oh, puto ba no? May libreng suka.
Yun oh.
Angas. So, dito natin lagay. Yan. Sausaw natin dyan man, no? Mm. Tikman natin walang suka. Lechon baka flavor. Meron din sila dito Big Scoop Ice Cream. Tapos ito yung flavor. Yan. Ano? Uy! Okay yung ano, quality ng ice cream na to ah. Mm. May mga bubong chocolate sa loob. Oh. Mm, yun oh. Mm. Guys, try nyo to. Top.